Hello, good day mga ka-bike buddy. Today is pass muna tayo sa bike vlog kasi special day ngayon. Kasi birthday ni Chloe. Request niya is diyan kami pumunta sa Manila Ocean Park. Right now, nandito na kami sa Recto Avenue, Manila. Oo nga pala, from Valenzuela to Manila, doon kami dumaan sa Skyway via NLEX. Then nag-exit kami dyan sa may Nagtahan. Laking ginhawa na rin nung nagka-Skyway kasi mabilis na yung biyahe. Hindi katulad nung araw, pag nag-NLEX ka, lalabas ka sa Balintawak, then Caloocan, tapos Bonifacio na sobrang traffic. Pag nakasurvive ka dun, Blumentritt ka na and then Dimasalang. Then Manila area ka na. Ganun ang struggle na tatahakin mo noong wala pang Skyway. Kaya thank you sa nakaisip na idugtong yung Skyway sa NLEX. Pati na rin yung R10. So dito, nasa Quiapo na nga kami. Actually, naka-Waze kami dito. Pero okay lang kahit hindi. Kasi nung nag-aaral ako ng college, is alam ko ang pasikot-sikot dito sa Maynila. Kasi dyan ako nag-aaral sa may Ermita sa Adamson University. May alma mater. Kaya familiar ako sa mga daan dito sa Maynila. Pati yung mga pwestuhan ng mga enforcer dito pag may operation sila. Yes, yo, hello guys. Andito kami sa may Manila Ocean Park. Kasama ko si Aswang, Aswang 1. Ayun yung Aswang 2. Birthday na happy birthday, baby bata. Tama. Lagay mo. So dito is kasama na namin mga tito ni Chloe sa kapinsan. Dito na kami nagkita-kita sa Manila Ocean Park. Bago kami umalis sa sasakyan, is kumain muna kami kasi mahal daw yung bilihin sa loob ng Manila Ocean Park. Which is confirm naman. Dito is gagawin kong semi-raw yung vlog para makita niyo yung ambience saka yung mga events sa loob ng Manila Ocean Park.
Samahan nyo kami mga tropa sa pag-ikot namin dito sa Manila Ocean Park. Dito sa part na to is hindi na kami pumila. Kasi once na nag-book ka online, pwede mo na i-bypass pumila dito.
Ah, pag nakabook, maganda pala.
Ang activity na lang or event na mapupuntahan mo is depende sa package na kinuha mo, which is iba-iba naman.
Papakita mo lang yung QR mo. Ah, picture sila.
Tara, picture tayo tatlo.
Tara, complete.
Tara, Chloe, picture tayo. Tayo dun, Chloe.
Teka lang, okay, ah. Dito malamig na.
Chloe, wait! Hindi ko pa pwedeng pumasok.
Sige. Maganda ba doon? Today.
Ayun o, live show yung swimming.
Nasaan? Ayun, ang laki oh. Sila yun. Saan tayo, babe?
Oo, sa baba. Mainit. Mainit nga lang. Baka mabasa tayo. Ano ba mag-show dyan? Ah, ito, dito, hindi. Ayun, yun, maluwag sa green.
And today we have some fascinating creatures to introduce to you.
Ah, dito kami sa Manila Ocean Park. Ayan, oh.
So sit back, relax, and get ready to learn more about these incredible reptiles as we bring them out for a closer look.
Birthday ni Chloe.
So without further ado, let's dive into the world of reptiles. Now I have with me a creature that's like a living
Kami sa kabila, di ba? Yung kaliwa.
Sila Joy eh.
swimming at the same time.
Binuhat niya yung tatlo.
Hey, you guys cheated.
Oh, he thinks you cheated. No, we didn't cheat. Sassy used her brain. Oh, so it's true that girls are more intelligent than boys? A round of applause for Sassy and Rocky with trainer Regine and trainer JB. Parrots are particularly known to be intelligent and perceptive. That's why we continue to enhance their skills and not to get bored. So here's Sassy, our green wing macaw, and she will show us how intelligent she is by putting the sheep back in the correct slot.
Ang galing ang tingnan mo, malam yung shapes, oh.
Galing, no?
Just like Sassy, green wing macaw is from South America. They are known to be the gentle giants of the parrot family.
Video mo.
Hello, everyone!
Ay, galing, ah. Galing. Ngayon lang ako nakakita yan, ah. Personal, ah.
How about a round of applause for that wonderful entrance? Good day, everyone, and welcome to Aquatica. By the way, my name is JP, and I would like you to meet my sea lion friends, together with the trainers, one at a time. On your left side is the eldest female South American sea lion that we have here. And according to her trainer, she is the prettiest.
Ah, babae.
Oh, confident. Her name is Isis. Together with trainer Bean, say hi! While on the other side is the youngest female South American sea lion that we have here. And according to her trainer, she is the cutest. Oh, don't be shy, girl. Her name is Ira.
Galing.
Together with
Oy, ganda.
Sarap dito, malamig. Ang laki namang arwana ma to. Hito. Arwana. Ang laki oh.
Hindi pala ito ba? Plastic! Picture ka dali. Aray, maganda.
Ha? Sarap kainin.
Parang Picture kaya, Erin.
Oo, kaya ko malunod dyan.
Dali. Arvin! Tabi ka kila Chloe, oh.
Sea childs. Sea childs are mostly found in the reef lakes in Africa. Most sea childs have classical fish-shaped body design and they come in a rainbow of color.
Dami, no?
Sea child. Parang fighting fish. Parang fighting fish. Parang fighting fish.
Ang liit na ito. Tingnan mo ito. Angel, ang tawag doon? Angel fish? Elephant fish.
Saan tayo? Wow. Taas ah. Ano? Laki. Ay, buhaya.
Lapit lang, di ba tayo abutin yan? <laughs>
Kaya yan kung tatayo. Tunay ba? Huwag mo.
Yun, oh.
Lawit mo yung kamay.
Gumalaw na, oh.
Lawit mo yung kamay mo.
Nalaglag yung cellphone ko.
Picture tayo. Dalawa tayo.
Ano mo sabi ng crocodile? Ayun. Ay, kikita. Ikaw dyan. Tapos pababa.
Huwag.
<laughs> Catfish. Lumutang yung pagong. <laughs> Yeah. Napagod na lumangay, nagpalutang na yung pagong. Oh. Oh, hindi, lumubog. Anong napagod? Hindi ah. Sumisid pa nga oh. Pagong. Tawag Erin daw, Erin. Sarap oh. Parang pampano.
Next edible.
Para siyang ano? Ah, tara, igat. Ha?
Wow.
Los. Lagi. Sap-sap po.
Kanina may electric pa rin.
Ganito, ganito yung ulo na, ganito yung ulam natin nakaraan, Chloe, oh, bisugo.
Laki ng uso. Dory ba to si Dory? Kiss mo? Kiss mo, dali.
1, 2, Noah.
Ay, ano to?
Ano yan?
Totoo ba yan?
Ano yan?
Totoo ba yan, aswang?
Oo.
Ano may mga ganyan palang hayop talaga, ano?
Wow! Video mo na! Medyo natin.
Bumper to bumper!
Picture kita, dali dito ka sa gitna.
Sige. Sakto! Lumapit yung pagi. Tara, picture tayo.
Di na charge. Lobat.
Ano yung isda? Oo nga, gumagalaw yung mata, oh. Umiikot, nakita nyo? Ayun, oh.
Ayun po.
Umiikot, umiikot yung mata niya.
Ayun po. Tralalelo, tralala.
Si Tralalero, Tralala.
Yung isa, yung sa hagdan, si Borbandillo Crocodile. Ayun.
Ah, si Bombardiro Crocodilo.
Ano meron yan? Ano yan? Ha? Zebra shark? Meron palang ganun.
Pwede hawakan. Ah, baby shark?
Zebra shark. Baka mo daw daliri mo, Arvin, oh.
Dila ko yun eh.
Hinila mo eh. Ano yan? Ba't may pila? Ah, ganun. Pwede ba tayo dyan? Ha? Eh, mga penguin, oh. Galing bahay nila, oh.
Uy, penguin. Uy, sa TV lang nakikita. Parang bibi ah. Ganda dito, Christmas na dito. Asan yung battery, babe? Sige na, bayaran mo na. Kanina kulay green. Ay, iba-iba to.
Tignan mo yung ano, haba ng leg nung ano.
Yung kanina green eh, no?
Buti pa to, vegetarian.
Herbivores naman talaga to.
Mommy, I want this one.
Gumagalaw, oh. Yung ganyang ulo, nangangagat yan.
Lagay mo yung daliri mo.
Ano yan? Komodo? Ah, bearded dragon.
Parang yan yung pinakita kanina, no?
Ah. Ano yun? Ibon? Ha? Dinosaur? Ano yan? Magkapatong? Nakapost na. Bulatan mo kaya? Ganda mo.
Do not touch.
Ang galing. Yung mga kakaibang pagong, no? Ito.
May ahas dyan, malaki.
Kasi inaantok ko. Parehas kami ng ibon, inaantok.
The Rufous Hornbill.
Alaw. Hornbill, hornbill.
Scientific name is Buceros hydrocorax. So everybody, say hi to Jean. Endemic to the Philippines, these birds boast vibrant feathers and glossy black bodies and adorned with red, orange, and yellow wings.
Galing, oh.
Omnivores, they devour fruits, insects, mammals, and reptiles with their oversized curvings, showcasing their survival prowess, exceptional flyers, and they travel long distances, persistence, and remarkable familial devotion, often spending their lives together.
Dito sa part na to is ito na yung last part. After namin dito is nagpahinga lang kami saka kumain.
As a forest gardeners, they play a vital role in seed dispersal, actively contributing to forest regeneration.
Kasi nakakagutom din maglakad at manood ng mga show dito sa loob ng Manila Ocean Park.
So once again, our Rufous Hornbill, a breed with trainer Ace.
Oo nga pala, kung umabot ka dito sa part na to, palike naman ako and subscribe para mahatak tayo ng algorithm.
So once again, good afternoon. Thank you for joining us in this incredible journey to discover the park icon, the forest icon, the Rufous Hornbill, and the beautiful macaw.
Muli, ako si Ian na nagsasabi ng kada kilometro, may kwento.
One of these most healthy, loving, and vital habitats. We hope you enjoy this and learning more about.
See you on my next vlog!